Ang Philippine Social Security System o Paseguruhan ng Kapanatagang Panlipunan ay isang social insurance program sa mga nakaempleyo sa Pilipinas. Ito ay isang government agency na nagbibigay ng retirement at health benefits sa mga rehistrado na mga empleyado sa bansa. Layunin ng Philippine Social Security System na matugunan ang pangangailangang pinansyal ng mga Pilipino. Nagtataguyod ang SSS ng mga programa tulad ng salary at calamity loans na maaaring maibigay sa mga miyembro nito, gayon din ang mga benepisyo tulad ng benepisyo sa panganganak at benepisyo sa pagkakasakit. Nagsasagawa rin ng mga seminars ang ahensya tulad ng SSS Briefing at On-Site Services, maging ang OFW Service Program. Noong nakaraang taon, idinaos ng Philippine Social Security System ang kanilang ika-57 anibersaryo na may temang Aming Kontribusyon, Ipong Nagbibigay Proteksyon. Alamin ang iba pang mga programa ng Philippine Social Security System sa isang oras na talakayan kasama si Miss Elaine Fuentes. Ako si Ellery Husay at APRUB sa amin ang ahensyang ito.
Bago tayo magsimula, tinatawagan natin ng pansin ang lahat ng mga empleyado at lahat ng mga nag-e-empleyo. Ibig sabihin yung mga employers kasi kayo ang concern dito. May mga bagong balita sa atin ang ating bisita ngayon. Kaya makinig kayo para sa inyong ikauunawa. Alam po ninyo, we are very honored to have with us today ang isa sa mga pillars ng ating society kung pag-uusapan ay ang ating workforce. At ito ay ang SSS sa katauhan ni Miss Maria Luisa Sebastian, ang Assistant Vice President, Media Affairs Department ng Social Security System. Ma'am, magandang gabi po sa inyo.
Magandang gabi, Elaine. Maraming salamat for inviting us tonight.
Ay naku, alam niyo ba kanina off-cam sinasabi ni Ma'am Louie na since 7 o'clock ay on the road na sila because they were doing their information campaign.
<laughs> Yes.
And hopefully this is the last stop for today.
For today, yes.
<laughs> For today.
<laughs> For tomorrow, it's another day.
It's another day.
Yes.
At yung inyong trabaho ay medyo mahirap kasi kahit maganda yung programa, kapag ka hindi na-inform ang ating public, lalo na sa mga pagbabago, nagkakaroon ng glitch eh, di ba?
Yes. Yes.
Okay. Before we go into that, ipaliwanag muna natin ano ba ang SSS?
Okay. The Social Security System ay ang pension fund for private sector workers.
Okay.
Kami ay maaasahan in times of contingencies. Sa panahon na wala ka ng kakayahan para magkaroon ng pagkakakitaan, SSS is there for you. So meron tayo dyan tinatawag na sickness benefit, meron tayong disability benefit, meron tayong maternity benefit para sa mga nanganganak, meron din tayo dyan na, siyempre yung retirement.
Okay. Right. Right.
So kung halimbawang namatay na rin ang ating member o pensioner, meron din tayong tulong na ibinibigay sa kanyang mga naiwang asawa at mga menor de edad na anak at dependent children in the form of death benefits, kung saan yung pension ay nagta-transfer from our member to the dependents niya, and then yung ating siyempre funeral benefit.
Dependent. Ayun. At bukod dyan, meron din tayong services for loan.
Yes, that's a privilege of our SSS members na as long as they are active members, wala tayong problema, nakapagbayad tayo ng maayos sa ating mga loans, then you can avail of our salary loan program.
Okay. Aha. Okay. Alright.
Yes.
Unahin muna natin yung basic services na yung maternity, sick, at saka yung sa calamity.
Okay. Yes.
May calamity loan din tayo, di ba?
Yes, that is given to areas na kapag nag-declare ang NDRRMC ng calamity area, then nandun din ang SSS to help our members in that area.
Okay. Now, sino ang dapat na mga miyembro ng SSS at ito ba ay solong responsibilidad ng isang empleyado?
Hindi.
Okay.
Okay. Yun ang employer natin, as long as you have been employed in your life, if you're 18 years old at nag-empleyado ka na, ikaw ay maaari maging membro na ng SSS. Dati, ang ating concentration, nandun tayo sa formal sector, yung mga empleyado ng mga kumpanya.
Yes. May time card.
Yes, dati. Ngayon, ini-intensify na natin ang ating marketing, ang ating social security coverage for informal sector workers.
Okay.
So ngayon, dumarami na ang ating mga miyembro na nandyan sa yung mga miyembro ng ating mga TODA, mga Tricycle Drivers Association.
Right.
Meron tayo yung Golf Caddies dyan sa Veterans.
Yes.
Member na rin sila ng SSS ngayon.
Okay.
So, ang ating fisher folks, ang ating farmers, lahat yan ay ini-encourage natin to become voluntary members of SSS.
Okay, wag natin kalilimutan yung kakasulong lang na batas yung para sa ating mga kasambahay.
Yes. Kasambahay.